Sasagutin ko ang mga katanungan ng Katolikong ito na namumuntos. Baka, baka akalain niya na nakakapuntos na siya eh. Kawawa naman, baka nauutunan niya ang sarili niya. Medyo mahaba nga lang ito sa video, kaya hindi ako magte-take ng marami. Sana po mapagtiyagaan nyo. Ito po ang kanyang mga katanungan sa ibaba. Basahin po muna natin lahat. Ito, ang tanong ni Mang Arturo. Sabi niya, M C G I Challenge Questions. Members Church of God International, Incorporated members. Pakisagot ang mga tanong. Number one, paano kayo naanib sa iglesyang nasa Biblia? Number two, kailan kayo naanib sa iglesyang nasa Biblia? Number three, sino ang obispo Tum- tumanggap sa inyo nang di umano ay umanib kayo sa iglesyang nasa Biblia? Number four, sinong obispo sa iglesyang nasa Biblia ang siyang gumagabay sa inyong samahang M C G I Incorporated? Number five, nabautismuhan ba si Eli Soriano at si Daniel Razon sa iglesyang nasa Biblia? Paano at kailan sila nabautismuhan at sinong obispo ang nagbautismo sa kanila? Number six, nasaan na sa kasalukuyang panahon ang iglesyang nasa Biblia? Nasaan na ito since umanib kayo kanyo di umano dito? At since tanggap natin pareho na hindi ito natalikod, meaning existido pa ito hanggang sa kasalukuyang panahon. Number seven, saan mababasa sa Biblia ang imbentong gawain yung Bible exposition? Number eight, patunayan niyong kumpleto ang Biblia na lahat ng aral ni Kristo ay naisulat at mababasa sa Biblia. Patunayan niyo yung aral niyo na sabi niyo kaya hindi na sulat yung mga aral ni Kristo ay hindi pinahintulot ng Diyos. Saan yan mababasa sa Biblia? Imbentong aral. Ha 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 ha. Ayong sa Gawa twenty twenty-eight hanggang thirty ng ang dating Biblia nineteen oh five, ingatan ninyo ang inyong sarili at ang buong kawan na sa kanila'y ginawa kayo ng Espiritu Santo ng mga obispo upang pakanin ninyo ang iglesia ng Panginoon na binili niya ng kanyang sariling dugo. Sino ang obispo nyo? Sabi niya. At basahin daw ang Job eight eight. Yan ang mga katanungan ni Mang Arturo. Ito naman ang mga kasagutan ko rito. Ito po ang mga kasagutan ko sa mga katanungan niya sa photo sa ibaba. Una niyang tanong, balikan natin. Paano kayo naanib sa iglesyang nasa Biblia?
Ang sagot, eto. Sumunod kami sa Ebanghelyo. Kaya naanib kami sa iglesyang nasa Biblia. Kasi kung yung sampung utos ang sinunod namin, ay hindi kami maaanib sa iglesyang nasa Biblia. Dahil hindi naman para sa Hentil yung kautusan na yun eh. Para sa Israel yon, sampung utos. Basa, Efeso tres sais, na ang mga Hentil ay mga tagapagmana at mga kasangkap ng katawan at mga may bahagi sa pangako na kay Kristo Jesus sa pamamagitan ng Ebanghelyo. Malakias four four. Alalahanin ninyo ang kautusan ni Moises na aking lingkod, na aking iniutos sa kanya sa Horeb, para sa buong Israel na may mga palatuntunan at mga kahatulan. Number two question. Balikan natin. Kailan kayo naanib sa iglesyang nasa Biblia? Number two answer. Ito po. Naanib kami o naging alagad ni Kristo noong mga araw na nagpabautismo kami sa Iglesia ng Diyos, M C G I. Kayo din, kapag nagpabautismo po kayo sa M C G I, ay maaanib po kayo sa Iglesia ng Diyos. Konektado kasi ang M C G I sa iglesyang nasa Biblia eh. Basa, Mateo twenty-eight nineteen. Dahil dito, magsiyaon nga kayo at gumawa kayo ng mga alagad sa lahat ng bansa na sila'y inyong bautismuhan sa pangalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Ang tanong niya na ikatlo, balikan natin. Sino ang obispo na tumanggap sa inyo nang di umano'y umanib kayo sa iglesyang nasa Biblia? Answer number three. Ang tumanggap sa amin ay ang obispong si Kristo. Sinunod namin yung utos niyang itinuro niya sa mga apostol niya eh, na magsisi at magpabautismo sa pangalan niya. Kaya siguradong tinanggap niya kami. Walang paltos yun. Basa, Gawa two thirty-eight. At sinabi sa kanila ni Pedro, mangagsisi kayo at mangagpabautismo ang bawat isa sa inyo sa pangalan ni Hesukristo sa ikapagpapatawad ng inyong mga kasalanan at tatanggapin ninyo ang kaloob ng Espiritu Santo. Question number four, balikan natin.
Sinong obispo sa iglesyang nasa Biblia ang siyang gumagabay sa inyong samahang M C G I Incorporated? Answer number four. Siyempre, ang obispong si Kristo ang gumagabay sa aming M C G I dahil siya ang nag-iwan sa amin ng halimbawa eh. Basa, Unang Pedro two twenty-one twenty-five. Sapagkat sa ganitong bagay kayo'y tinawag, sapagkat si Kristo man ay nagbata dahil sa inyo, na kayo'y iniwanan ng halimbawa upang kayo'y mangagsisunod sa mga hakbang niya. Sapagkat kayo'y gaya ng mga tupang nangaliligaw, datapwat ngayon ay nangabalik kayo sa pastor at obispo ng inyong mga kaluluwa. Question number five. Nabautismuhan ba si Eli Soriano at si Daniel Razon sa iglesyang nasa Biblia? Paano at kailan sila nabautismuhan? At sinong obispo ang nagbautismo sa kanila? Answer number five. Oo naman, nabautismuhan si Bess at si K D R sa iglesyang nasa Biblia. Lahat kami nabautismuhan doon. Hindi pwedeng hindi. May kanya-kanyang petsa yung pagkakabautismo sa amin. Ang mga nagbautismo sa amin ay yung mga sinugo ni Kristo, yung mga tumanggap ng kaloob mula sa Espiritu Santo. Basa, Gawa twenty twenty-eight. Ingatan ninyo ang inyong sarili at ang buong kawan. Nasa kanila'y ginawa kayo ng Espiritu Santo na mga obispo upang pakanin ninyo ang iglesia ng Diyos na binili niya ng kanyang sariling dugo. Question number six, balikan po natin. Nasaan na sa kasalukuyang panahon ang iglesyang nasa Biblia? Nasaan na ito since umanib kayo kanyo di umano dito? At since tanggap natin pareho na hindi ito natalikod? Meaning, existido pa ito hanggang sa kasalukuyang panahon. Answer number six. Nasa langit ngayon yung iglesia na yon na nasa Biblia. Kasi patay ang kanilang mga katawang lupa eh. Kaya yung mga espiritu o kaluluwa nila ay nasa langit, kagaya ni Apostol Pablo. Basa, Ikalawang Korinto five eight. Na malakas ang loob namin, ang sabi ko, at ibig pa nga namin ang mawala sa katawan at mapasatahanan na kasama ng Panginoon.
Hebreo dose twenty-tres. Sa pangkalahatang pulong at iglesia ng mga panganay na nangatatala sa langit at sa Diyos na hukom ng lahat at mga espiritu ng mga taong ganap na pinasakdal. Question number seven. Balikan po natin. Saan mababasa sa Biblia ang imbentong gawain yung Bible exposition? Sagot number seven. Nasa Biblia yung ginawa naming mga Bible exposition. Hindi imbento yon. Wala ka lang alam sa Biblia, kaya hindi mo alam yon. Utos kasi sa mga tao na magtanong tungkol sa kautusan eh. Kaya dapat ay may matatanong sila. Siyempre, ang dapat nilang tanungin ay yung saserdote o mangangaral. At utos naman sa tagapangaral na maging handa ng pagsagot sa bawat tao na humihingi ng katwiran. Eh ano ang dapat isagot? Haka-haka, opinyon. Hmm. Siyempre, ang dapat isagot sa kanila ay ang salita ng Diyos sa Biblia. Kaya mae-expose ang Bible. Magkakaroon ng Bible exposition. Ngayon, alam mo na. Hmm. Basa. Haggai two onse. Ganito ang sabi ng Panginoon ng mga hukbo. Mangagtanong kayo ngayon sa mga saserdote ng tungkol sa kautusan na mangagsabi. Unang Pedro tres kinse. Kundi inyong sambahin si Kristo na Panginoon sa inyong mga puso, na lagi kayong handa ng pagsagot sa bawat tao na humihingi sa inyo ng katwiran tungkol sa pag-asang nasa inyo, ngunit sa kaamuan at takot. Ikalawang Timoteo tres kinse hanggang disisiyete. At mula sa pagkasanggol ay iyong nalalaman ang mga banal na kasulatan na makapagpapadunong sa iyo sa ikaliligtas sa pamamagitan ng pananampalataya kay Kristo Jesus. Ang lahat ng mga kasulatan na kinasihan ng Diyos ay mapapakinabangan din naman sa pagtuturo, sa pagsansala, sa pagsaway, sa ikatututo na nasa katwiran, upang ang tao ng Diyos ay maging sakdal, tinuruang lubos sa lahat ng mga gawang mabuti. Question number eight.
Patunayan niyong kumpleto ang Biblia, na lahat ng aral ni Kristo ay naisulat at mababasa sa Biblia. Patunayan nyo yung aral nyo na sabi nyo, kaya hindi nasulat yung mga aral ni Kristo ay hindi pinahintulot ng Diyos. Saan yan mababasa sa Biblia? Imbentong aral, ha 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 ha. Quest, uh, answer number eight. Oo, lahat ng aral ni Kristo na kailangan mo para maligtas ka ay kumpleto yon. Pakinggan mong buo yung mass indoctrination session. Malalaman mo lahat yon. Kumpleto talaga ang Biblia. Kaya nga bawal dagdagan at bawal bawasan eh. Ipinahintulot ng Diyos na maisulat ang mga aral ni Kristo. Kaya nga may mga aklat o Biblia ng bagong tipan eh. Basa, Mateo twenty-eight twenty. Naituro ninyo sa kanila na kanilang ganapin ang lahat ng mga bagay na iniutos ko sa inyo. At narito ako'y sumasa inyong palagi hanggang sa katapusan ng panahon. Deuteronomio dose treinta y dos. Kung anong bagay ang iniuutos ko sa iyo, ay siya mong isasagawa. Huwag mong dadagdagan ni babawasan. Apokalipsis twenty-two disisais, eighteen hanggang nineteen. Akong si Jesus ay nagsugo ng aking anghel upang sa inyo'y magpatotoo ng mga bagay na ito sa mga iglesia. Ako ang ugat at ang supling ni David, ang maningning na tala sa umaga. Aking sinasaksihan sa bawat taong nakikinig sa mga salita ng hula ng aklat na ito. Kung ang sino man ay magdagdag sa mga ito, ay daragdagan siya ng Diyos ng mga salot na nakasulat sa aklat na ito. At kung ang sino man ay mag-alis sa mga salita ng aklat ng hulang ito, ay aalisin ng Diyos ang kanyang bahagi sa punong kahoy ng buhay at sa bayang banal na nangakasulat sa aklat na ito. Question number nine. Ayon sa Gawa twenty twenty-eight hanggang thirty ng ang dating Biblia nineteen oh five, ingatan ninyo ang inyong sarili at ang buong kawan na sa kanila'y ginawa kayo ng Espiritu Santo na mga obispo upang pakanin ninyo ang iglesia ng Panginoon na binili niya ng kanyang sariling dugo. Sino ang obispo nyo? Sabi niya. Sasagutin natin nasa answer number nine. Maraming obispo sa iglesia ng Diyos. Ginawa sila ng Espiritu Santo na mga obispo. Sila yung mga tagapangaral sa iglesia, mga tagapagpakain ng aral. Ang pangunahing obispo sa amin ay si Kristo.
Binasa na kanina. At saka yung mga sugo niyang tagapangaral sa amin, M C G I. Mga obispo rin yon. Basa Biblia. Unang Timoteo tres uno hanggang singko. Tapat ang pasabi, kung ang sino man ay magsisikap na maging obispo, ay mabuting gawa ang ninanasa. Dapat nga na ang obispo ay walang kapintasan, asawa ng isa lamang babae, mapagpigil, mahinahon ng pag-iisip, mahusay, mapagpatuloy, sapat na makapagturo, hindi magulo, hindi palaaway, kundi malumanay, hindi mapakipagtalo, hindi maibigin sa salapi, namamahalang mabuti ng kanyang sariling sangbahayan, na sinusupil ang kanyang mga anak na may buong kahusayan. Ngunit kung ang sino man nga ay hindi marunong mamahala sa kanyang sariling sangbahayan, paanong makapamamahala sa iglesia ng Diyos? Ayan. Tapos, sabi niya sa huli, basahin ang Job eight eight. Sabi niya, basahin daw ang Job eight eight. E di basahin natin at alamin natin kung kaninong salita yon. Basa, Job eight one eight. Nang magkagayoy, sumagot si Bildad na Suhita at nagsabi, sapagkat ikaw ay magsisiyasat, isinasamo ko sa iyo sa unang panahon at pasyahan mo ang sinaliksik ng kanilang mga magulang. Si Bildad pa lang may sabi niyan. Ano ba ang sabi ng Panginoon tungkol kay Bildad? Hmm? Basa, Job forty-two siyete nine. At nangyari na pagkatapos masalita ng Panginoon ang mga salitang ito kay Job, sinabi ng Panginoon kay Eliphaz na Temanita, ang aking puot ay nag-aalab laban sa iyo at laban sa iyong dalawang kaibigan, sapagkat hindi kayo nangagsalita tungkol sa akin ng bagay na matuwid, na gaya ng ginawa ng aking lingkod na si Job. Sa gayoy nagsiyaon si Eliphaz na Temanita, at si Bildad na Suhita, at si Supar na Naamatita, at ginawa ang ayon sa iniutos sa kanila ng Panginoon, at nilingap ng Panginoon si Job. Nag-alab pala ang puot ng Diyos kay Bildad eh. Kasi hindi raw siya nagsalita ng bagay na matuwid tungkol sa Panginoon. So, hindi pala siya magandang source of knowledge. Yan po ang masasabi ko.